Guys, hello guys. Ay, ngayon, so tingnan natin yung kaano karami yung isda pa nakuha nila, guys. Ayan. Mabigat na eh. Wow guys, tingnan mo guys.
<laughs> Ang dami.
Ang dami, ang dami. So mayroon pa doon guys, mayroon pa doon sa tubig yung isa pa na nilalagyan namin ng isda. So,
Ano, nag-order kay John John.
Oh, for sale, for sale, isda, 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 120 per kilo. Oh, isda for sale. 120 per kilo.
20 city man to ganina, kadaw 4 na lang. <laughs> Nagtakbo. Ganina kay siya nagbingat. Kadako.
So guys, ayan. Enjoy dito sa ano guys, sa bukid titira. Sa probinsya kasi nga fresh, fresh sariwang isda ang ano kinakain mo kung masipag ka lang. Pero kung hindi ka masipag, naghihintay ka lang ng grasya na dumarating sa buhay mo, ay wala, mag-ulam ka talaga ng asin kundi bagoong guys.
Ulam ka ng ginamos.
So masipag ka lang at tiyaga ka lang guys. Libre ng ulam mo araw-araw. Tsaka pwede ka rin makapera kasi nga ibibenta mo nga yung isda na ano, na nahuhuli. Yun. Kaya ngayon guys, mamaya magbibinta kami ng isda.
Palit ka na.
<laughs> So guys, mamaya guys, try ko maglambat. Kung ipapalambat ako ng aking kuya. So guys, bye. Thank you for watching. <laughs> Yan na yung isang pamilya kami dito guys. Si nanay ko, si ate ko, at saka si kuya ko. Yan. Kasi guys, mahilig kami mangisda. Kaya ano, blessings talaga na dumating sa buhay namin guys. Ito matyaga lang talaga. Ano, matyaga lang talaga yung pamilya namin guys.
May bata man kami, bakit ka naman?
Asa?
One way uli naman punta.
Bye, bye guys. Bye guys. Thank you for watching. Bye.